Of course, everybody knew you parang una bilang isang singer. Now, tuloy-tuloy yung parang marami ka ng project sa acting. So, we wanted to know, ikaw ba ngayon ay maka-acting na or maka-music ka pa rin?
Wow! <laughs> Next question, ang hirap. <laughs> Maka, wow. Siguro po talagang natututunan ko pong mahalin yung pag-arte. Kahit na before, lagi ko po itong sinishare dati na isa po siya sa greatest fears ko kasi mahiyain po talaga ako nung bata. Ngayon po, medyo, siguro po after all ng experiences sa life and yung mga encouragements na nare-receive ko from the people na I value the most, talagang na-boost po ako and mas nag-grow yung passion ko for just art itself. And I know na with singing po, nandun pa rin yung pag-arte kasi, you have to sing with emotions and di naman po lahat ng kanta parang nakaka-relate ako. Pero dahil po, it's art, part po yun yung pag-arte. Kaya feeling ko po ever since nandun talaga siya sa heart ko and mas nag-fire up po siya nung talagang nasabak po ako sa pag-arte. And lahat po ng mga nakatrabaho ko ever since, meron po silang na-impart sa akin na kung bakit mas na papamahal po ako sa pag-arte. So, nandun pa rin po yung pagkanta. Mahal ko pa rin po yung pagkanta, pero ngayon, pareho na. <laughs> Pwede ba yung magmahal pa? <laughs>
You can do both here in Maka na.
Yes! Opo. Here in Maka, actually po, makakanta at makakaarte.
Pero how does it feel that you're given this role? It's, of course, it's a GMA Public Affairs program. How does it feel that you're given this project?
Thank you, Lord, talaga po. Kasi, wow, <laughs> there's so much trust po, hindi lang sa akin, but sa mga co-actors ko po, lalong-lalo na considering na mga bata pa po kami and ako po bagong-bago sa pag-arte. Yung napakalaking tiwala po na naibigay, may kasama siyang pressure pero nandun din yung pagpapasalamat sa paniniwala nila sa amin. So, I'm so, so grateful po and super blessed to have all these people walk with me in this journey of discovering more about myself sa career po na to. So, sobra po akong grateful. Yeah.
And for my last question, Why do you think people of all ages or all generations should watch Maka? Sa yung perspective.
Dahil makaka-relate po talaga sila. And maybe, lagi naman po yun yung sinasabi natin, naku, makaka-relate kayo dito guys sa story. But I think it's really true. Kasi kami po mismong mga gumaganap dun sa mga characters namin, kahit kami po, we found similarities, so many similarities po with our characters. So I believe na it only proves na totoo yung storya na ibabahagi namin, which is talaga na-experience ng mga tao. And especially po nowadays na hindi siya yung, siguro mas nandun po kami, we want to push ourselves to relate to people talaga po. So talagang totoo, makaka-relate kayo dahil lahat naman tayo may pangarap tayo sa puso natin, and alongside with that dream, merong mga struggles and challenges na yun po yung sigurong maibabahagi namin sa inyo na based on a true story. Based on true stories, rather. Yeah.
Thank you and good luck to you.
Thank you po.